Nasa ating po StreamYard ngayon si uh, Engineer Rene Santiago, ang ating pong kaibigan na isa nga po sa mga transportation expert sa Pilipinas. Ha? Engineer Rene, good morning po, sir.
Magandang umaga, Ted. Salamat naman at naimbita mo uli ako sa iyong uh, programa.
At salamat po sa inyo pong panahon, Engineer. Meron pong traf- traffic summit uh, scheduled ngayon pong April ten, kahit na po pista official, no, Wednesday, meron daw pong traffic summit. Kayo ho ba'y naimbitahan, Engineer?
Ah, hindi po ako kasama sa kanilang dream team na magbalangkas ng uh, sa traffic summit. Mukhang hindi yata ako qualified dyan. Eh.
Engineer, uh, alam po naman natin na uh, matagal na ho <laughs> natin pinag-uusapan ito. Bata pa ho tayo pareho. Ito pa rin po yung pinag-uusapan natin problema, traffic sa Metro Manila. Um, meron pa ho bang solusyon ito, actually? Yung, doon po tayo magsimula. Ito ho ba'y may solusyon pa?
Kung talagang pagtutuunan ng kaalaman, ika nga, you bring the collective knowledge and expertise of our uh, talent, Filipino talent, kaya naman. Uh, unti-unti. But ika nga, eh, lalong lumalayo ang solusyon at nagiging imposible kung ang namumuno at nag-implement uh, ng mga solusyon eh wala pong kaalaman.
Mm, so, uh, nagsisimula ang lahat, kung sa inyo po sinasa, nagsisimula ang lahat sa leadership. Ganun po yon?
Eh, ika nga, eh, kung ang leadership mo nilagay, nilagay dyan, hindi rin po alam ang problema, uh, na, nangangapa, eh, lalo lang kung magkakagulo. Tulad niyan, traffic summit, sino-sino pa ba ang inimbita at kasama sa summit? Sa aking pakiwari, lahat ng mga government officials. Eh, lahat ng opisyalis sa gobyerno ay eh, hikahos sa kaalaman sa trapiko. Malaking sorpresa kung meron man lang nakabasa sa, halimbawa, sa master plan na nabalangkas na noong twenty fifteen or noong nineteen ninety-eight. Alam mo, apat na atang master plan sa Metro Manila Transport and Traffic ang napasama akong mag, <laughs> magbalangkas eh. Hindi, wala akong na-implement ng husto dyan eh.
Opo. Pwede ho ba, Engineer, sa inyo pong mga sinalihan po at naging bahagi kayo ng mga master plan na ito, can you just give us, yung pong uh, sa kakapusan po ng oras, yung pong mga major points dito na dapat noon pa nasimulan at dapat po napakikinabangan na ngayon kung totoo pong naipatupad itong master plan na ito?
Ang pinakasimple, for example, uh, palawakan yung smart signaling system.
Eh, mga four hundred uh, intersections pa lang ho ang kasama ngayon. Yan po eh the same level nung nineteen, nung two thousand four. Bumagsak ho yan, nawala yung two hundred nung pinalitan ng mga U-turn. Ngayon ho, dapat ho palawagin yan. That is doable. Kaya lang eh, magkaibang sistema ang nilagay ng M M D A, kaya hindi compatible yung nilagay, no? Isa yan sa kwan. Pangalawa na immediate impact, eh, bakit ho yung forty-eight Dalian trains na binili ng gobyerno na nandyan na, na-test na yung nine, bakit hindi patakbuhin? Eh, that will add sixty-six percent capacity dyan sa EDSA. Eh, anim na, walong taon na ho atang nakatim-, nakabinbin dyan sa garahe, mukhang nangangalawang na lamang eh. Yung mga ganun na napakasimple, no?
Mm, opo, uh, yung nga po, no, itong uh, pagpapabuti sa ating pong mass transport system, kagaya nga itong uh, mga M R T natin. Pero uh, paparating na po ang M R T seven at yung pong L R T two extension ay naandyan na po at uh, pagaganahin na.
Eh,
Ito ho ba mga bagay na ito makaka...
eh, baka,
Opo, go ahead, sir. Mm.
Ted, baka ta-, dalawang taon pa lumabas yan eh.
Mm-hmm.
Eto, kako nga eh, kung i-build mo yun, eh, nandyan na yan. Tak, baka isang buwan, nandyan na yung dagdag na forty-eight trains eh.
Mm-hmm.
Nandyan, nakatiwangwang. Yun lang, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang isang palaking long-term program na dapat ginagawa, yung improvement ng ating public transport, ika nga. Meron hong binal-, nilagay na P-, P U B M. Kaya lang ho, ang implementasyon, medyo saliwa, it is, uh, bound to fail. Para hong ginagawa para magpalya eh. Yan ho yung sinasabi ko na may ganda man yung mungkahi kung ang nag-i-implement eh, medyo hikahos sa kaalaman, eh talaga hong madadapa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, itong uh, P U V Modernization Program kaninyo. Um, Sir Engineer, um, ito pong EDSA Busway, kung inyo pong babalikan, ang katwiran dyan nung nagdaan ay para mapa, ma, maging mas maayos ang traffic sa EDSA, hindi ho ba? Kasi nga, perwisyo ang mga bus sa kanan, kaya inilipat sa kaliwa, at ito po ay tila baga pattern doon sa, kung tawagin po nila ay bus rapid system sa ibang mga bansa. Pero ngayon po sa EDSA, eh, mas matindi, matindi pa rin po ang traffic.
Alam mo, sa aking pakiwari yan, ha, kin-, hindi ako nag-a-agree doon sa ma-proposal na ilagay sa gitna yung, yung bus, no? Ah, tulad ng sinabi mo, ang paningin ng lahat eh, ang problema yung bus. Ang problema ko yung private car dyan sa EDSA. Eh, nung nilagay ho yung kinulong po natin yung bus sa gitna sa isang lane, eh, ang ganda ho ng trapiko para sa mga private car owners. Dati ho, walang bus silang inaalalang mag-istorbo sa kanilang dadaanan at tatlo yung kanilang lane, uh, apat na lane na ngayon, no?
Eh dati tatlo lang. Eh ngayon apat na lane, wala na silang ina-istorbo o mag-iistorbo sa kanila ng mga bus. Eh yung bus ho nung nilagay sa gitna, halos kalahati ho ng mga supply bumagsak. Ang mga commuter ho, lahirap hong sumakay dyan.
Mm.
Ang, ang hamon ko nga ho sa nagpapanukala niya na sila po ay sumakay mula sa Fairview ng bus, lumipat ho sa Quezon Boulevard at sumakay sa EDSA carousel nila. Yung team galing sa Marikina, ganun ang gawin. Bumaba sa Cubao, maglakad at pumunta sa stasyon at sumakay papuntang Makati.
Mm. Mm.
Yung lahat ng nasa galing sa Taguig or Cainta, huminto dyan sa Ortigas at sumakay uli sa isang bus papunta naman sa either sa north or south. Pag ho yun ay nasurvive nila, eh, pa-, mungkahi pa rin ho nila yung, uh, busway by all means.
Mm. Mm. Opo. Ah, kasi nga din po yung inconvenience nga dito po sa mga dapat tumangkilik nitong EDSA busway. Pero sa usapin po ng traffic, nakatulong ba sa private motorist? Kasi po sa, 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 sa akin, parang hindi ko naman di maramdaman yung luwag.
Opo.
<laughs> Lalo na kung kapag...
Sinubukan ko na ho ilang beses eh.
Oo.
Paminsan-minsan, nag, uh, ako yung nagda-drive, nagmamaneho papuntang Makati.
Ah, oo. Oo.
Ba, eh, hindi na po ako guma-, dumadaan sa C five, mas magaan po sa EDSA.
EDSA. Ah, okay.
Nahirapan lang ako kung pumasok sa EDSA. Pero maharapan ng, malalaman natin ang pa, maharapan, hahanapan ng paraan.
Hmm. Opo, opo. Ang pagtatayo ho ba ng uh, Skyway sa EDSA at sa C five ay solusyon kaya dito sa matinding traffic sa mga kalsadang ito?
Yung proposal sa Dream Plan noong twenty fifteen ay magkaroon ng expressway or elevated toll, tollway dyan sa C five.
Mm-hmm.
Wala hong panukala sa taas ng EDSA.
Sa EDSA. Okay.
Hindi ho mangyayari yon. Imposible hong maglagay pa ng isang istruktura sa EDSA sa gitna.
Mm. Mm, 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 mm. Opo, kasi nga meron na po tayong elevated rin na uh, M R T.
Oo, kaya dahil may M R T three na tayo, hindi na dapat maglagay ng busway dyan sa gitna.
Mm. Mm-hmm.
Eh, magdagdag ka lang ng forty-eight trains, eh, daig pa yung dinag-, ginam na, na gagastusin mo dyan sa kuwan, eh, sa busway.
Oo. Oo nga, ano. Oo, oo nga. Uh, ba't kailangan mo pa ng ano, kung meron ka ng train sa itaas, ba't kailangan mo pa ng uh, uh, bus rapid system? Sige po. So, sir, dito po ngayon sa ano no, sa pangkalahatan uh, na problema ho natin sa sa traffic sa Metro Manila, maliban sa binanggit nyo na yung problema ho natin sa kumbaga unified dapat yung ating uh, mga traffic intersection na mga traffic lights, et cetera. Ano pa ho ang kulang na kulang sa atin ngayon so far?
Ah, common sense sa enforcement ng traffic. Al- alam mo, nakikita ko, yung may mga traffic signal na tayo, pinapakialaman pa ng mga enforcer, humahaba yung green time o red time, lalo lang kung nagkakabuhol-buhol yung trapiko.
Hmm. Common sense sa traffic management. Uh, ito ho bang nakaupo ngayon na nangangasiwa sa traffic sa M M D A ay ano po ang inyong assessment, sir? Um, mawalang galang lang ho sa kanila, sa M M D A.
Ay, palagay ko, eh, komportable siya sa kanyang air condition na opisina. Ni minsan eh, hindi ko nakitang pumunta sa kanto ng kanya na tinignan yung problema ng mga enforcer eh. At saka ng mga traffic signals eh. Eh, araw-araw ko nakikita yan, naoobserbahan, nakikita ko yung malinong mga pulis na pakikialaman yung signal eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo nga po, kasi kahit na mayroon traffic light, nakikialam po yung enforcer, no?
Oo.
Uh, di, di, dito nga sa traffic management. At saka kung minsan nga, nag, ang lapit-lapit, example dito, Agham Road at saka Quezon Avenue. Then pagkatapos niya, papunta ka ng West, uh, Quezon Avenue, EDSA. Kaka-green lang dito, pagdating mo doon sa kabila, eh meron pang mahigit isang minuto na paghihintayin. Eh, kaka, di ba dapat pag green nung isa, green na lahat niya para tuloy-tuloy?
Kung computerized signal yan at coordinated, yun ang sinasabi kong kailangan i-upgrade natin yung signaling system.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Eh, talagang sunod-sunod yung green time. Eh, pag pinakialaman ho yung isang intersection ng isang pulis, mawawala ho yung synchronization ng computer.
Mm. Okay, sige po. Um, bilang panghuli sa akin pong banda, uh, engineer, ito hong walang patumangga na kung pagkukumpune. Kahapon sa Maynila, napadpad ako ng Quirino Avenue. Po, Diyos ko po, kaliwat kanan ng bungkal, ang dami hong saradong kalsada. And hindi ho ito natitigil eh. Mayat maya ito, hindi lang po yung reblocking sa EDSA, ha? Ang dami po nito. Ano po ang inyong uh, komento doon? Kasi maka, may, may mga ano ho naman, proyekto na hindi maaaring hindi gawin.
Some are necessary, many are not necessary, but they can be coordinated through a virtual uh, window sa M M D A.
Mm-hmm.
Sinubukan na hong gawin niya nung time ni F V R pero hindi computerized.
Mm-mm.
Nagmi-meeting yung kailangan kino-coordinate yung pagbubungkal para hindi nagkakaroon ng, para minimal yung traffic impact.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero hindi na ho ginagawa ngayon yan. Although digital technology will allow us to do it very efficiently and conveniently.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Sige, sa may tanong ka ba, Cha? Please, go ahead. Mm.
Meron din po, ano, engineer, ah, isa po sa mga ipinapanukala yung pag-reschedule ng office hours ng mga nagtatrabaho sa gobyerno, maging nung nasa ibang pribadong sektor. Napag-aralan nyo na po ba ito dati dun sa nababanggit nyo na may mga plano na na naipresenta? Kung sakali, paano mas magiging maaga or late po ba yung pasok ng mga nasa gobyerno?
Yes.
Napag-aralan na yan at uh, in fact it was no longer effective kasi noong twenty fifteen pa or twenty fourteen, nakita namin yung peak hour, yung tinatawag naming bra effect sa traffic.
Mm.
Eh, nag- nag-stress na beyond nine.
Yes.
Uh, ang kapalit niya na dapat na itulak, na minungkahi ko na noong twenty fifteen, yung tinatawag nating telecommute. At that time, they feel that it was impractical. Dahil sa COVID, it was proven that remote work or telecommute can work, no?
Mm.
Halimbawa, yan na, napakadali rin yung itulak na i-institutionalize na maging permanent na, na bawat kumpanya, employer, eskwelahan, mamili po ng isa sa limang araw ang medyo ikakalat mo nga yung magre-remote siya or hybrid.
Mm. Okay. Mm.
Pag ginawa ho one out of five, rolling, no? Kung halimbawa, ngayong Lunes hindi ako pwede,
Mm.
Mart-, uh, remote ako, Martes yung isa naman, gano'n, no?
Mm. Mm.
Sa is- school at saka im- pribadong employer and government employee, if you do that hybrid, twenty percent ho ng trip demand will decline, will decrease.
Mm. Opo, opo. Sige. Sir, uh, panghuli po, itong number coding scheme. Uh, ngayon po, anong inyong assessment dyan? At doon po sa, baka may magpanukala, dagdagan itong number coding ng mga days.
Yung number recording, eh, dapat is basura na yan, eh, wala na hong epekto para hong medisinang nawala na ng uh, uh, bisa. Kasi dahil ho sa katagalan ng number coding, marami hong tao bumili na ng pangalawang sasakyan.
Mm.
Kasi kung may kotse ka, kaya mong bumili ng pangalawa.
Opo. At pag uh, nagkaroon ka ng dagdag, eh, panibago lang purchase yan ng mga kaya na bumili ho ng dagdag na sasakyan.
Yes. At saka ang nangyayari, kung pumasok ka lalo na sa mga exclusive subdivision, eh halos wala na silang mapaglagyan sa kanilang garahe, nasa kalye na lahat.
Mm. No, opo, oo nga po. Sige po. So, Engineer, salamat sa inyo pong panahon. May tatawag ulit kung sakasakali po na may mabalitaan tayo na magiging usapan sa gaganapin pong Traffic Summit.
Salamat, uh, Ted.
Opo, thank you at mabuhay. Si Engineer Rene Santiago, isa po sa mga transportation expert at siya po ay kasama din ha, sa mga pag-aaral na ginawa sa ibang mga bansa sa usapin po ng traffic management.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.